Hello guys! Gabi na pala dito, no? Kagabi ko pa lang to na-upload. Ngayon ko i-upload sa face, uh, sa YouTube channel ko. Nagluluto pala ako ng latik kasi magbibiko ako. Ilang buwan na rin ako hindi nagbibiko. Ito pala yung video ko ay slow motion. Katulad ng isang araw, hindi ko alam na slow motion pala ka ito. So, ayan. Nagsasalita ako, akala ko may boses yung yung pag-video ko. Wala pala. So, magbo-voice over ko, no? Ayan. Para akong tangan niya, no? Ayan. Slow motion. Pinapakita ko yung bigas na naluto na na pilit. Ano yun sa pilit na Tagalog? Malagkit! Giatay. Kani gadyong Bisaya ka tapos sindili ka kamao mo kung ano, kanabang mas lisod ka mo, mo, mo Tagalog. So bisayain na lang natin. Atay jud ning kanang Tagalog-Tagalog ta oy. So Tagalogin na lang natin, minsan bisayain ha. Sabutin nyo na lang. <laughs> Kasi ang hirap magkaintindihan kung Bisaya Tagalog tapos halo-haloin ko. Ay, kayo na lang magkaintindihan, no. Ayan, nagkulo-kulo na ang aking latik. Ang bango-bango niya talaga. So, yan. Nag-blender. Binlender ko yung ano na yan, coconut. Tapos, inanuhan ko ng mainit kasi malamig dito, no? Kasi pag binlender mo siya, tapos hindi mo, hindi mo lagi ng mga ano, ng mainit. Gagahi siya. Ah, sos, gagahi. Ano yun? Gagahi. Titigas. Yatay na pila ning Tagalog Bisaya, oy. Pasensyahan nyo na ha aking salita kasi na nautal na ako. Ayan. Hindi ko alam na videohan ko pa rin yung mukha ko. Agoy, para naman akong adik dito. Yan. Pataka naman ko jawit-jawit diri ah. Ambot laman ay nang baba ah. Gayon na hog kana ang dili si kuan ba? Kana ang slow motion. Slow motion unsa wa pay tingog. Ahok na akong gipakita akong anak. Mm. Madto kay waing hilak. Akong cute-cute na Thalia. Mao ra na siya, inana na siya. Kung mohilak gani ah, karga. Di lisod-lisod na pud tag kanang hikay ani. Madto gani kay wa pa siya ko ah, nakasabot siguro siya na basis mama di sa kumuhilak unsa na kumuhilak kay basin kasabaan ko. Ah, ang usa si Elizabeth ay Kinkin pala. Oh, na di siya ganahan videohan siya. Gihapak na siya kamera.
The baby.
Oh.
The baby's awake.
Oh. Diya. Lisod jud ning wa wa jud kana ang kauban ba mag kanang video-video ba kana bang itunol ba nimo sa kauban nimo para oh ikaw i-video na ho be. Diya karon kinahanglan jud na sa sa pag perfect ani ah wa pa man koy
Did you put soap soap in there?
kuan. Of course.
I meant <laughs>
I'm doing the ano.
uh,
Saan ta man ni nagsamok-samok na ba? Nag-voice over ko.
wake everyone up.
Siyo pangutana.
You wake everyone up.
Karon naghalo na kog kanaang biko ug latik. Mura mag tan-aw na ho porma ba ni? Murag di man porma latik. Lahi man gud ang iyang asukal gud nila diri agod naunsa. Ang ginahon na giatay. Wa jud, wa na klaro. Saon ba ni? Mura pug lami, murag di ambot. Siguro lami man siguro ni. So taod-taod ako ra ning painiton ini kuan nahalo sa nanaho no. Kana. So mo na na ang porma jud ani ano, lami na dili, wa ko kasabot. So tan-aw na lamang unsay lasa jud ani ah. Mura pug lami, mura pug di. <laughs> Naglibog ko. So unsaon ta man na ah, adto na lamang gajud ko sa Pilipinas magluto jud og nani na kanaang daghanon jud na wala na po kilo basta pati silingan, tanan silingan pakanon. Tan-aw na to unsay kuan pero tapa mo sila kuan nako no, hikay para di pud ko ma kapudson pug sigig ukay ani ang latik. Pareha pod ani ang gibuhat nako karon oh. Sus Ginoo ko, madyo gani kay gamay ra ni. Paborito ra ba gud ni nakong biko.